Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Stephanie Irlandez Sibayan at ngayon ay tatalakayin natin ang punto at paraan ng artikulasyon sa ponemang segmental. Nandito ang phonetic chart ng ponemang katinig ni Napaz et al. two thousand three. Man, ang phonetic chart ng ponemang patinig ni Napaz et al. two thousand three. Mapapansin sa chart na ang punto ng artikulasyon ay inilalarawan kung saang bahagi ng bibig nagaganap ang saglit na pagpigil sa paglalabas ng hangin sa pagbigkas ng katinig. Mailalarawan ang mga katinig sa Filipino sa pamamagitan ng anim na punto ng artikulasyon gaya ng sumusunod. Una, panlabi. Dumidikit ang ibabang labi sa labing itaas, gaya ng letra P, B, at M. P, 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 B, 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 M, M, M.
Halimbawa, puso, baso, mahal.
Pangalawa, panlabi pangngipin. Dumidikit ang ibabang labi sa ngipin sa itaas, gaya ng sa letrang F at V. F, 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 V, V, V.
Halimbawa, fan, vase.
Pangatlo, pangngipin. Ang dulo ng dila ay dumidikit sa, sa loob ng mga ngiping itaas, gaya ng letrang T at D. T, T, D, T, T.
Halimbawa, tala, damit.
Panggilagid. Dumidikit sa punong gilagid ang ibabaw ng punong dila, gaya ng letrang S, Z, N, L, at R. S, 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 Z, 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 N, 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 L, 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 R, R, R.
Halimbawa, sala, zoo, nanay, laruan, relo.
Panglima, pangalangala. Kabilang sa pangalangala ang alveopalatal at velar. Ang alveopalatal ay dumidikit ang ibabaw ng dulong dila sa matigas na ngalangala, gaya ng sa letra Y.
Sa velar naman, dumidikit sa velar o malambot na bahagi ng ngalangala ang ibabaw ng punong dila, gaya ng sa letrang K, G, at W. K, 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 G, G, G.
Halimbawa, yoyo, kalesa, gamit, walis.
Panghuli sa punto ng artikulasyon ang pang-anim, glotal. Nagdidikit, hinaharang, at inaabala ng mga babagtingang pantinig ang pressure na papalabas na hininga upang makalikha ng ipit o pasutsot na tunog, gaya ng letter H.
Halimbawa, halaman.
Sa paraan ng artikulasyon naman, inilalarawan kung paano gumagana ang ginagamit ng mga sangkap o salik ng pananalita at kung papaano ang hiningang lumalabas sa bibig o ilong sa pagbigkas ng alinman sa mga ponemang katinig. May pitong paraan ng artikulasyon. Ang mga ito ay ang mga sumusunod. Una ay pasara o stop. Ito ay harang na harang ang daanan ng hangin. May dalawang uri ang pasara. Pasara na walang tunog at pasarang may tunog. Sa pasara na walang tunog, kabilang ang P, T, at K. P, T, at K. Habang sa pasara na may tunog, kabilang ang mga letrang B, D, at G. B, P, B, D, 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 at G, K, G, G. Sunod ang pailong. Ang hangin na nahaharang dahil sa pagtikom ng mga labi, pagtukod ng dulong dila sa itaas ng mga ngipin o kaya'y dahil sa pagbaba ng velum o malambot na ngalangala ay hindi sa bibig kundi sa ilong lumalabas, gaya ng mga letra M at N. M, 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 N, M, M, M. Pangatlo, ang fricative. Ang hanging lumalabas ay nagdaraan sa makipot na pagitan ng labi, dila, at ngalangala o kaya'y babagtingang pantinig. Kabilang dito ang mga letrang F, V, S, Z, at H. F, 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 V, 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 S, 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 Z, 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 at H. Ch, Ch, Ch. Pang-apat, ang affricative. Ang hangin ay lumalabas mula sa bahagyang pagsara ng ibabaw ng dulong dila sa matigas na ngalangala kasunod ng pagsutsot. Gaya ng letter J. Ch, J, J. Panglima, liquid. Ang hangin ay ilang ulit na hinaharang at pinababayaang lumabas sa pamamagitan ng ilang ulit na hinaharang at pinababayaang lumabas. Nandito ang lateral na L, L, L at top na R, R, R. Pang-anim at panghuli sa paraan ng artikulasyon sa ponemang katinig ay glide. Kaiba sa mga katinig ang W at Y dahil nagkakaroon dito ng galaw mula sa isang posisyon ng labi o dila patungo sa ibang posisyon. Nagkakaroon ng glide o pagkakambyo ang W mula sa puntong panlabi papasok, samantalang kabaliktaran naman ang Y dahil palabas naman ito. Ang mga letrang W at Y ay tinatawag ring malapatinig. Ngayon ay dumako naman tayo sa phonemic chart ng ponemang patinig. Bubuo ang tunog ng ponemang I sa pamamagitan ng tila pangiting posisyon ng mga labi habang ang harap na bahagi ng dila ang gumaganap na karaniwan ay umaarko ng pataas. I.
E, E. Halimbawa, ilog, itlog, ibon.
Kapag ibinababa naman ang dila na pareho ng posisyon ay nakalilikha naman ito ng tunog na I. I. I.
E. Edukasyon, ewan.
Nasa ibabang bahagi naman ng bibig ang gitna ng dila sa pagbigkas ng A, habang ibinababa rin ang panga. A. A. A.
A. A. Aso, alahas.
Sa pagbigkas naman ng U, habang ang labi ay nakahugis na pabilog, ipinoposisyon ng likurang bahagi ng dila sa itaas ng ngalangala at kapag nababa ng kaunti ang dila ay nabubuo naman ang tunog na O. U. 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 O. O.
U. Ulo, undas. O. Opisina, Olongapo.
A, E, I, O, U. Sa madaling salita, nagiging resonating ang bibig kapag binibigkas ang mga ponemang patinig, kaya nagiging buong-buo ang mga tunog ng mga ito. At yan lamang po para sa araw na ito. Paalam!